Samantala, apat na miyembro ng Dawlah Islamiya, kabilang na isang high-value individual ang napatay matapos ang sagupaan ng grupo sa pagitan ng Philippine Marines sa Barira, Maguindanao del Norte. Pero pinabulaanan ng isang Sara Dimatimbang ang ulat ng militar. Ang detalye mula kay Joelyn De La Cruz.
Kinumpirma ni 6th ID spokesperson Lieutenant Colonel Roden Orbon na apat na miyembro ng Dawlah Islamiya, kabilang ang isang high-value individual, ang napatay matapos ang sagupaan ng grupo sa pagitan ng Philippine Marines sa Sitio Palau, Barangay Barira, Maguindanao del Norte, alas 7 kaninang umaga. Narecover ng militar sa engkwentro ang isang M16A1, isang M16A1 na may M203 grenade launcher, 17 40 mm high explosive, tatlong long magazine, apat na short magazine, dalawang caliber 45 homemade, 231 piraso ng bala ng 5.55 mm at isang assembled component ng improvised explosive device o IED. Nagpapatuloy pa ang clearing operation ng Marine Battalion Landing Team 2 sa lugar.
So kaninang umaga nakasagupa sila ng isang grupo ng yung Dawlah Islamiya, yung mga remaining o remnants ng local terrorist group dito sa ating area. So yun nga, positive yung resulta nito. So yung ating First Marine Brigade, nakasagupa sila at tumampat nga sa kanila itong mga yung apat na miyembro na napatay. Tapos naka-recover din ng mga yung isang sawi rito din ay highly elusive, notorious na leader to at tagal na nagtatago to at tagal na nating hinahanap at na-timingan talaga ng First Marine Brigade. Namatay yung apat na miyembro ng kalaban, yung kalaban. Tapos sa tropa natin, sa mga sundalo ng Marines, wala naman. Sa mga civilian, wala naman. Kasi medyo malayo to sa civilian populace, civilian sa barangay ba.
Pinabulaanan naman ng isang Sara Dimatimbang sa kanyang post ang ulat ng 6ID na sagupaan. Ayon kay Sara, kamag-anak niya ang sinasabi ng 6ID na nakaengkwentro ng Philippine Marines. Mga menor de edad anya ang mga ito at nagtatali lamang ng baka sa lugar. Humihingi ito ng tulong sa kanyang post dahil hindi umano sila pinapayagan na makapunta sa lugar para kunin ang mga labi.
Hello. Hello mga guys. Humihingi po kami ng tulong. Daming mga militar dyan sa yan nakikita niyo sa bundok. Mga ano namin naman yan. Tatlo, narinig ko yun, tatlong namatay.
Puro kamag-anak namin yan. Tapos di namin mapuntahan yung mga patay. Kasi ayaw nila, ayaw ng mga army. Ayaw nung sinsya na po. Taranta talaga. Masakit masyado yung ginawa nila dito sa ano, sa Palaw. Sabi ng pumunta dito sa amin, tatlong namatay dyan sa ano, Palaw. Tapos hindi mapuntahan yung namatay kasi ayaw ng mga militar. Eh, mga bata pa naman yan, mga inosente pa sila. Nagtatali sila ng ano yung baka, kabayo. Eh, ba't naman sila pinatay? Wala naman silang ginagawang masama. Nag-aalaga lang ng mga hayop, mga kalabaw, mga sapi, kabayo. Nagtali sila ng mga ano, kalabaw, kabayo. Tapos silang pinatay. Wala naman silang ginagawa. Mga inosenteng mga lalaki yan, mga bata pa yan. Ba't pinatay nila? Di pa mapuntahan yung ano, yung mga bangkay na ano, pinatay nila. Mga walang hiya talaga yan, mga militar. Pwedeng kasuhan yan.